Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ngayong araw ay nagpapakita ng pagiging masipag at organisado sa trabaho. May sariling desisyon sa kung anong paraan dapat tapusin ang gawain, at hindi madaling madala sa opinyon ng iba. Maingat sa kilos at salita upang maiwasan ang hindi kanais-nais na puna mula sa iba. Sa usaping tahanan, mapag-aruga sa pamilya at inuuna ang kalusugan ng bawat isa. Sa damdamin, malambing at may pagpapahalaga sa relasyon. At tandaan, ang mga galaw ng kalikasan ay hindi palaging inaasahan, laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay seryoso sa mga gawain. Mas pinipili ang makabuluhang usapan kaysa sa walang kwentang kwentuhan. Ayaw sa paikot-ikot na paliwanag, mas gusto ang diretso at may kabuluhang diskusyon. Mas inuuna ang trabaho kaysa sa pakikipagkwentuhan. Hindi naiistorbo ng selos sa araw na ito, at may buong tiwala sa taong minamahal. At tandaan, ang mga galaw ng kalikasan ay biglaan kung dumating, kaya't maging alerto at mapagmatsyag. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay nagpapakita ng sipag at tiyaga sa mga gawain. Gusto ng mabilisang usapan, ayaw sa paligoy-ligoy. Maingat at mapagmatsyag, madaling magduda ngunit ito'y para sa sariling proteksyon. Marunong magplano at laging naghahanda sa posibleng emergency, kaya masinop sa pera. Nagiging masaya kapag masigla ang pamilya. At tandaan, biglaan ang pagdating ng mga pagbabago sa kapaligiran, maging handa sa lahat ng oras. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay may pagkamaselan sa trabaho, seryoso at focused para matapos ng maayos. Mas gusto ang tahimik na paggawa kaysa may kahalong pakikisama. Hindi madaling mapasunod at may matibay na paninindigan. Sa relasyon, may tiwala at hindi basta-basta nagseselos. Bukas palad sa gastusin lalo na kung para sa kapakanan ng pamilya. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay walang babala, kaya't mas mainam ang maging alerto sa lahat ng panahon.
Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay masipag at seryoso kapag may pangakong binitiwan. Pinipili ang mga usapang may respeto, iwas sa pagmumura at kay abangan. Masikap sa paghahanap buhay basta't marangal ang paraan. May posibilidad na maging seloso sa araw na ito, kaya't kailangang kontrolin ang emosyon. Sa relasyon, nagpapakita ng lamang at pagpapahalaga. At tandaan, walang kasiguruhan ang mga biglaang pangyayari, kaya't mahalagang maging mapanuri at maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay nagpapamalas ng talino at kasipagan. Hindi gumagawa ng kalokohan sa trabaho at seryoso sa bawat gawain. Iwas sa usapang bastos o berde ang tema. Maingat sa bawat kilos upang makaiwas sa problema. Marunong humawak ng pera, at may disiplina upang makaipon at makausad sa buhay. Hindi nadadala sa panunuhol o pansariling kapakinabangan. At tandaan, ang mga pangyayaring hatid ng kalikasan ay hindi napaghahandaan palagi. Maging alerto at laging handa. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay masigla sa mga gawain at may positibong enerhiya sa trabaho, na nagbibigay ng tsansa para umangat sa buhay. Sa tahanan, masinop at malinis sa kapaligiran upang iwasan ang negatibong enerhiya. Masipag at determinado sa layuning mapabuti ang kalagayan ng pamilya. May tiyaga sa mga gawain at hindi nagpapasilaw sa perang hindi malinis. Sa relasyon, maasikaso at malambing. At tandaan, ang kalikasan ay may galaw na hindi inaasahan, maging mapagmatsyag at maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay tahimik ngunit may malinaw na diskarte sa trabaho. Maingat sa paggastos at marunong mag-ipon para sa kinabukasan. Sa tahanan, mas gusto ang masayang usapan kaysa komprontasyon. Hindi madaling matukso sa suhol o alok ng shortcut sa trabaho. May respeto sa sarili at ayaw sa usapang kabastusan. Tapat sa pag-ibig, hindi seloso, at mapagkakatiwalaan. Sa araw na ito, may dating at alindog na kapansin-pansin. At tandaan, ang biglaang galaw ng kalikasan ay di mo kontrolado, mas mainam ang laging handa.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay puno ng sigla at positibong pananaw. Enerhiya sa katawan ay mataas, kaya kayang tapusin ang maraming gawain. Marunong magplano bago kumilos, at sinusunod ang sariling pangako sa pamilya. Sa relasyon, may buong tiwala kaya walang espasyo para sa selos. Ang direksyon ng araw mo ngayon ay nakatutok sa tagumpay at kasiyahan sa loob ng tahanan. At tandaan, laging may pahiwatig ang kalikasan sa paligid, maging handa at huwag magpakampante. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay kalmado pero matibay sa paninindigan. Sa bahay, maingat sa pananalita at ayaw sa gulo o stress. Sa trabaho, masinop at tahimik pero mahusay sa pagganap ng tungkulin. Ayaw humingi ng pabor, mas pipiliing tapusin ang gawain sa sariling kakayahan. Maingat sa mga kilos upang hindi maapektuhan ng negatibong enerhiya. Sa pag-ibig, totoo at maalaga. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi mo mapipigil, kaya't mas mainam na laging alerto. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay nagpapamalas ng talas ng isipan. Sa trabaho, hindi natatakot magsabi ng opinyon basta may katwiran. Disiplinado sa mga gawain at may maunawang paglapit sa mga taong kaharap. Mas pinahahalagahan ang kasiyahan sa loob ng pamilya kaysa pansariling luho. Mapagkalinga sa mga magulang at laging handang tumulong. Malambing at matapang kung kailangan ipagtanggol ang minamahal. At tandaan, may mga bagay na darating ng biglaan, hindi laging nasa plano, kaya maging bukas ang isipan. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay matyaga sa gawaing bahay at sa trabaho. Ayaw sa mga bastos na usapan, lalo na sa lugar ng trabaho o tahanan, upang mapanatili ang maayos na enerhiya sa paligid. May posibilidad ng pagseselos ngayon, kaya kailangang magpakahinahon at maging maunawain. Hindi naniniwala sa madaliang kita, mas pinipili ang marangal na trabaho para makaipon. Sa pag-ibig, may lamang at malasakit. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay walang abiso, manatiling maingat at huwag basta kampante.